Good morning! Dahil nga sa sobrang init ng panahon, naghahanap talaga ako ng kahit ano man lang para malamigan kami.
Ice bucket.
Nakita ko nga to kahapon sa isang vlogger, nag-DIY siya ng aircon. Kaya tinry ko rin. Tuwing umaga kasi, nasa labas na kami ng bahay kasi sobrang init talaga sa loob ng bahay namin. Ang bahay kasi namin ay made of yero at saka mababa talaga yung bubong kaya feeling mo talaga nasa oven ka. Kaya mas maganda talaga na merong ganito para kahit papano malamigan naman yung anak ko. Na-observe ko na dapat pala maliit pala yung butas ng lalagyan ng electric fan kasi pag ganito kalaki yung ice bucket mo, maglalabasan yung ice.
Oo.
Mas maganda talaga pag maliit lang yung electric fan para buo yung buga ng ice sa tubo. Ayan, malapit nang matapos, nilalagay ko nga dyan yung ice. Tatlong ice lang yan. 3 piso bawat isa. Kita nyo naman, lumalabas na yung ice sa butas. Kaya dapat maliit lang talaga yung bus. Ayan na, tinatry ko nga dyan kay Ashton kasi naiinitan talaga siya. <laughs> Kahit papano, nagbibigay talaga ng lamig yan. Kaya try nyo rin. Gawa din kayo ng DIY aircon. Lalo na nung nakaraan, gabi na, brown out pa dito sa Bacolod. Kaya mas okay pag mayroong ganito, makapagbigay man lang ng lamig kahit papano. Thank you for watching, guys. Sana i-share nyo rin para marami rin ang makakaalam. Thank you!